Grabe, mga master, ang dami nitong battery na to na 18650. Dinala ito sa isa sa mga followers ko. At bubuhin natin to para sa e-bike niya na 60 volts. Yan, mga master, may dinala sa atin na battery. Ipapasimbol ng battery ng e-bike, 60 volts. So napakarami nito, mga master. Ayan. So hinatid sa atin dito ng may-ari mula Cavite hanggang dito sa Laguna, San Pablo. Ayan. Ayan. So yung capacity ng battery nito ay 2.6 mAh. Ayan. Yan yung capacity ng battery, 2.6 mAh. So bali ito ay 12 volts. So babaklasin natin ito lahat, mga master. Ayan. Para asimbulin ng battery ng e-bike na 60 volts. So abangan nyo po sa susunod na upload na video, mga master. At bubuhin natin to. Yan ang gusto ng may-ari, gawing 60 volts para sa e-bike niya. Ayan. So marami-rami itong baklasin natin, mga master. Ayan. Matatagalan tayo nito bago ito buuin. At mahirap baklasin ito. Yan, tatanggalan pa natin ng mga balat. Ayan, tapos pagkatapos ay babaklasin natin isa-isa yung mga tabing wire niya. Paghihiwa-hiwalayin natin, mga master. At ito na, mga master, nabaklas na natin. So tatanggalan pa natin yan ng mga ano, yung mga tabing wire niya. Ayan, pag may masira man dyan na ano niya, yung balot niya, so papalitan natin. Kasi mahirap tanggalin niya, mga master, nakadikit ng epoxy. Basta abangan sa sunod na upload. Maraming salamat.